Hello, hello, Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong komprehensibo, detalyado at hindi bitin na weekly reading for August 18 to 24. Kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo today. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end po of our reading. So sa isip lamang po ha, huwag mo isulat sa baba. Sekreto lang po natin yan. And I will try to answer po that at the end. So stay tuned for that. Gemini, thank you po sa inyong mga donations, saka po sa mga hindi pag-i-skip ng ads. Malaking bagay po para sa akin yan every time po na meron po tayong free reading for Gemini. So malaking tulong po yung hindi nyo po pag-i-skip ng ads. Okay po, thank you, thank you, thank you very much from the bottom of my heart, Gemini, for not skipping the ads. So Gemini, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 18 to 24? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Nine of Swords. Wow, 9 nine's all about release. Releasing tension, releasing problems, releasing worrying. Kasi malapit nang matapos na kita ko yan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Emperor card. In the area of your near future, you have the Four of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Three of Swords. Interesting. Mamaya pag-usapan natin yan kung ano ibig sabihin yan. In the area of your fortune, you have the Lover's card. Wow, beautiful. In the area of your divine messages, you have the Four of Wands. Lovely. At ang outcome mo for the week, Gemini, for August 18 to 24, eto yon. Mamaya sabay-sabay ito siyang bubuksan. But first, ano muna ang lingering energy in your background? You have the King of Cups. Okay, Gemini, sabi ng spirits mo, ito yung linggong ito, magiging armas mo, ay ang iyong pagiging kalmado. Ano? You have the power this time to really control what's happening around you nang hindi nagagalit, nang hindi sumasabog, nang hindi nagpapauna sa iyong emosyon. Lagi daw dapat maging emotionally matured ka this week because marami kang tatapusin at marami ka talagang magaganap na bagay this time na susubok sa iyong pasensya, susubok sa iyong pang-unawa, at susubok sa iyong paghangad doon sa katapusan ng isang bagay. And you feel like gusto mo nang matapos, gusto mo nang madaliin, gusto mo nang iratsada, ano? Pero sabi ng spirits mo, kalma lang, kalma lang. It will happen at the right time. It will be done at the right time. So ngayon, manalig ka sa iyong emosyon, manalig ka sa iyong ginagawa, sa iyong kakayanan, matatapos din yan. At huwag mong hahayaan ha, huwag mong hahayaan na yung emosyon mo ang magdikta this week ng iyong mga gagawin. Kasi baka mamaya maging komplikado, maging magulo, maging Magkaroon ng kakaibang ruta, kumbaga. So ngayon, focus on what you want. Use your mind, ha? Use your mind, not your emotions, okay? And everything will be fine. Most especially at the center, in your core energy for the week, you have the Ten of Wands. Marami kang kailangan tapusin na, okay? Alam ko, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na, pero sabi ng spirits mo, konti pa, konting push, andyan na yung finish line. Meron kang inaasikaso na papeles, meron kang inaasikaso na mga dokumento, meron kang inaasikaso na mga bagay-bagay, at parang sobrang hirap na in your part to really go on with the problem. Ano? Meron sa inyo na parang, sabi ng spirits mo, meron daw mga magaan na paraan o mas magandang proseso or mas mabilis na way on how to accomplish your problem. Parang sabi niya, huwag mo daw pahirapan ang sarili mo, okay? Yes, nangyayari na, ginagawa mo naman yung best mo, ginagawa mo yung makakaya mo, pero huwag mo nang pahirapan pa. May magagandang paraan at madaling paraan to accomplish this, okay? I-clarify natin the Ten of Wands being clarified by the Ten of Cups. Wow, 10, 10 is all about completion. Pagkatapos, at yung pagkatapos ng hirap, kaligayahan for your family. I'm seeing panatapos na yung sigalot sa pamilya, baka may away o meron hindi pagkakaunawaan. Meron kayong inaayos for the family, baka dispute about mana, property, o mga connections with family members, o merong problemang pampamilya, halimbawa tuition fee, o pampaayos ng bahay, sa lupa ninyo, o sa bahay mismo, yung literal na bahay, baka may kailangang ayusin, ano, at hirap na hirap ka na. Nakikita ko ngayon, Gemini, na this week, babalik na yung kaayusan, o magkakaroon na ng pagkatapos sa pinaghihirapan about family matters. So congratulations, everything is moving smoothly para sa inyo, okay? In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. You want not to enjoy your life and have ipon, parang ganyan. So, parang meron sa inyo nagkatrabaho o may negosyo, pampamilya. Parang sabi mo, gusto mo magkaroon na ng magandang bunga ito. O fina-follow mo yung puso mo, please God, hirap na hirap na ako. Gusto ko nang umangat, gusto ko nang umasenso, gusto ko nang ma-reach yung magandang bunga ng pinaghihirapan namin. If it's a family business, nakita ko yan na parang you're now losing sometimes yung tiwala or pag-asa na magkakapera pa dito, ganyan. And you want to be independent. You want to have a monetary resulta or monetary reward for your hard work. Ano, kasi parang nakikita mo na malapit na, nandyan na, nandyan na, pero you want to exercise the parang victory lap, parang ganyan. Parang gusto mo na magkaroon ng victorious energy coming in, kahit na ang bigat-bigat na. Pero somehow parang nakikita mo na yung katapusan eh. Kitang-kita mo na malapit na, nandyan na eh. Pero parang hindi ka na makapaghintay na i-celebrate o magkaroon ng, ay, salamat Lord. Yung parang makapag-relax, no? You've been working so hard, Gemini. You've been working so hard for the family, just to keep the family afloat. Para lang mabigay sa pamilya mo yung magandang buhay. Ano, talagang kayod ka ng kayod this time. At nakita ko na yes, magbubunga yan.
Kaya don't fret, don't be sad, no? Makukuha mo rin yung magandang bunga at narinig ko para mapupundar mo na rin yung mga bagay na gusto mo, mabibili mo rin yung mga bagay na pansarili mo, no? Ngayon parang sabi mo, time na for me to have myself happiness, to have myself freedom, and have to indulge with the things na pinaghirapan mo, ganyan. So ngayon, sabi ng spirits mo, tiyaga pa, tiyaga pa. And soon after, magkakaroon ka na rin ng perang hinahangad mo at may share mo yan with your family at masasagot na yung mga pangangailangan, okay? Ngayon, just bask in to the happiness na meron ka. I-enjoy mo yung meron ka para patuloy mo ma-magnetize yung mga gandang bagay for you, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the Justice card. Yes, ito para sa'yo mo. Gusto ko nang makuha yung para sa akin, yung what you truly deserve, yung parang hustisya sa mga bagay na pinaghirapan mo. Ayaw mo na magkasya dun sa mga hingi-hingi. Ayaw mo na magkasya dun sa mga serbisyong nilalaan mo sa iba. Gusto mo naman makuha yung para sa sarili mo. It's all about you. Your love, your luxury, your happiness, your money, your wealth, your bountiful wealth na hindi mo na kailangan umasa pa sa ibang tao. Gusto mo na magkaroon ng para sa sarili mo, para sa'yo, no? At nakita ko yan this time around, magbabalanse na, no? Magkakaroon ka na ng good reward. Nakita ko yan from your hard work, para may reward na ako nakikita for you. So congratulations, okay? In the area of what you need, you have the Nine of Swords. Nine of Swords, kailangan mo doon ikalma ang sarili mo. Itapon mo na sa bintana yung mga worry mo, stress mo, yung mga overthinking mo. Sabi ng spirits mo, parang ino-overanalyze mo daw, Gemini, this time, yung mga problema, yung mga kinakaharap mong gawain, no? Sabi ng spirits mo, gawin mo lang ng kung ano yung kaya mo, pero wag mo na masyadong i-overanalyze yung mangyayari, yung kapalit, kung baka mag-fail, baka mawala sa kamay mo, baka magkaroon ng aberya. Wag mo laging isipin yun. Laging positive thinking lang tayo this week, okay? Yan ang kailangan mo para matapos na ito, para matulay mo na hanggang sa dulo yung ginagawa mo at makapag-relax ka na. Nakita ko gusto mong magbakasyon, gusto mong magkaroon ng time for yourself kasi ayaw mo hustisya to para sa akin, ibigay niyo yung karapatan ko at panahon ko para makapag-relax. Some of you gusto mag-live, gusto magbakasyon, ano, at sobrang painful na kasi for you, parang sobrang toxic na, sobrang hirap na hirap ka na. Kaya sabi ng spirits mo, kalmahan mo, kalmahan mo, matatapos din to at makakapag-relax ka din, okay? The Nine of Swords being clarified by, you have the Three of Cups, yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, go out with friends, go out with your family. Kaya talaga, may mga bagay doon na pwede ka mag-relax at magkaroon ka ng time for yourself na hindi mo kailangan gumastos, okay? Merong pwedeng go out with your family, kahit sa harap lang ng bahay, maglaro ka doon, o kaya panoorin mo yung mga anak mo nag-e-enjoy, have a family gathering, kwentuhan, inuman, magluto ka kahit anong meron sa ref, iluto mo, salo-salo kayo. What makes you happy? What makes you relaxed, no? Ngayon, sabi ng spirits mo, kailangan mo mag-relax talaga. Ang dami mong time ngayon para, I mean, dapat may time ka pala. Dapat may time ka ngayon to really Tend to yourself. Makapagpahinga, wag mo na isipin yung problema, tapos tumawa. Yun ang kailangan mo, yung tumawa at magkaroon ng paggaan ng kaluluwa mo at katawan mo, okay? You've been working so hard at malapit na yung kaligayahan for the family. Kaya ngayon, relax, relax, relax. It will be fine, okay? Yung overthinking mo, tapon mo sa bintana yan. Yung mga worries mo, hindi yan magaganap. Hanggang isip lang yan. You're worrying too much over nothing, okay? It will be fine. Just enjoy with the people that you love and it will be fine, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Emperor card. May power ka this time to continue and to finish this. Okay? Meron kang ginagawa this time na kailangan talaga tapos na. Okay? Ay Gemini, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ko maka 1,000 followers. Okay? Help me, help me, help me. Para doon naman lumago ang ating community. Okay? Follow me there. Okay, back to your, in the area of what's affecting the Emperor card, may power ka, malakas ka, matalino ka, magaling ka, kayang-kaya mo itong tapusin. Kung meron kang inaasikaso ngayon at iniisip mo, kaya ko pa ba, magagawa ko pa ba, kaya mo, okay? There are people around you that will help you, okay? Emperor card is also telling you to be humble enough to ask help if you need one. Okay? Kapag ramdam mo daw sa sarili mo na kailangan ko na ng tulong, kailangan ko na ng guidance sa ibang tao, kailangan ko na ng assistance from somebody else, be brave enough to ask that para totally matapos ito. No, parang narinig ko rin sabi ng spirits mo, Gemini, hindi mo to kaya mag-isa lang, okay? Kapag alam mo yung ibang responsibilidad, pwede mo na ipasa sa ibang tao, go push, ipasa mo na. Kasi nakita ko rito na parang kung merong darating na mas madaling paraan para gumaan lahat ng to at matapos na, go push para ma-overwhelm mo na yung kaligayahan at saka harmony within the family, no? Nakita ko na parang sabi dito, be brave enough to face the truth and to face the problem. Upuan na yan, pag-usapan na, kumpunihin na, at yung katapangan na gagaling sa'yo, yun ang magiging bala mo or magiging armas mo para matapos totally yung bigat, okay? The Emperor cards being clarified by you have the Hanged Man. Yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, parang dalian kang maupo. Parang dalian kang huminto, Gemini, sa mga ginagawa mo. Kung parang feeling mo, sobrang bigat, sobrang hirap, then sit down and then think, think. Bakit matagal? Bakit mahirap? Malapit na ako matapos pero bakit bumibigat, no? Minsan sign yan eh, kapag malapit ka na sa outcome ng gusto mong gawin, pag malapit ka na sa finish line, bumibigat, bumabagal, parang kailangan pa ng effort na effort mo, no? Pawis na pawis ka na, kayod ka ng kayod, parang feeling mo di mo na kaya. Diyan yung sign na malapit ka nang matapos talaga. And here, sabi ng spirits mo, kailangan malinawan ang isip mo ha. Dapat malinaw yung approach mo sa isang bagay. Kung ito ang problema at parang feeling mo, I need to work out on this, kailangan ko mahanap yung solusyon, kailangan ko mahanap yung bagay na makakapawala sa akin dito. Sabi ng spirits mo, tignan mo daw sa ibang perspektibo yung problema, baka doon matumbok mo yung tamang sagot. Halimbawa, ito yung problema mo, tapos hindi mo ma-figure out bakit ganito, bakit, bakit, bakit. And then, meron kang kaibigan or tatay mo, a very, very brave person. Pwedeng tatay, nanay, and someone who is wiser Sabi niya, "Huy, Gemini, kasi ganito, ganito mo inaatake yung problema mo, dapat ganito." Sabi mo, "Ay, oo nga po, no, tama kayo, dapat pala ganito ko atakihin yung problema. Hindi ko po naisip yan, tama ka." So, malilinawan ka with this conversation with someone, a help for you. Parang, ah, oo nga, no, now meron ka ng brand new pananaw or brand new POV sa problema mo, maatake mo yan hanggang dulo. At lilinaw na, gagaan na for you, okay? Ngayon, be brave. Atakihin mo lang, magkaroon ka ng malinaw or broad view or bigger picture sa problema mo, malalagpasan mo yan, okay? In the area of your near future, you have the Four of Pentacles. Si Four of Pentacles, sinasabi sa Spirit Guides mo, Gemini, na in the near future, papasok ka na sa era mo of stability, okay? Pera nandyan, hindi ka naman problema kung saan ka huhugot ng ganto, ganyan. Yung iyong mga expenses, yung iyong mga property, yung mga bagay na material wealth, malapit na malapit sa iyo yan at kayang-kaya mong panghawakan. Nakita ko dito na nagiging matalino ka na when it comes to your money, kung ano yung lumalabas, iniisip mo, tama bang mag-spend ako dyan? Dapat ba ako mag-spend dito? Kung hindi, sige, wag na lang. So parang nagiging matalino ka sa ginagamit mo pagdating sa iyong pera. Nakita ko rin dito na sabi ng spirit guides mo, once na maging solid na yung iyong financial security sa buhay mo, financial stability, huwag ka matakot mag-grow. Kasi minsan kapag sobrang yakap sa mga bagay-bagay na pinapahalagahan, hindi ka na umaandar o parang nagiging masyado ka ng parang kontrolado ka na ng wealth mo, no? Make sure na everything is going smoothly, umaandar na maayos, yung energy and flow of money ay umaandar, no? To the point na sabi ng spirits mo, yes, I know, nagtitipid ka, pinapahalagahan mo yung pera mo, pero dapat hindi mo rin daw tinitipid masyado ang sarili mo. Enjoy your life, ha? Most especially here with the Nine of Pentacles. Parang sabi ng spirits mo, time to enjoy, time to buy things na para sa'yo, no? Yung magpundar ka ng mga bagay na ikakatuwa mo, na magiging parang reward mo sa sarili mo. So, narinig ko dito parang wag mong tipirin ang sarili mo, but at the same time, magkaroon ka ng conscious effort na pahalagahan yung ginagastos, no? Parang kung bigay ka ng bigay sa ibang tao for their needs, for the family bills, ganyan, for your responsibility, isama mo daw yung sarili mo doon para magalak ka naman, magkaroon ka naman ng enjoyment sa mga pinagsumikapan mo. Ngayon, nakita ko talaga na bantayan ang pera. I don't know why, bantayan mo daw ang pera mo, but at the same time, enjoy it for you, for yourself, okay? The Four of Pentacles being clarified by, you have the Six of Cups. Yes, siguro marahil, Gemini, nagugat ang iyong pagiging masinop sa mga nakaraan mo, no? Siguro dati naubusan kayo ng pera o nanggaling ka sa isang pamilya na sobrang hirap, kaya no lumaki ka, sabi mo, hinding-hindi ako gagastos basta-basta, papahalagahan ko yung mga material na meron ako, hindi na ako babalik sa dati kong pinanggalingan. O kaya kung dati wala kayong halos hapunan, wala kayong makain, kaya ngayon na may pera ka na in the near future, nagiging masinop ka, nagiging maparaan ka, and also pinapahalagahan mo kahit gaano kaliit na sentimo sa iyong pera. Kasi ang dami mong pinagdaanan, ang dami mong experiences, sasabi mo sa buhay mo, Talagang natuto ka doon at nadala ka doon. Kaya kitang-kita ko na kung gaano mo pinapahalagahan ng pera, kung gaano mo pinapahalagahan yung mga ipon mo at pinupundar mo, at bawat yan binubusisi mo because you learned from the past, which is very, very good for you, Gemini. Kasi talaga nakita ko yung talagang pagiging alerto mo pagdating sa iyong wealth. At susuklian niya ni God kasi nakita niya kung gaano mo pahalagahan yung meron ka. Nakita ko rin dito, Gemini, na enjoy ha. May mga bagay ka daw in the past na gustong bilhin, gustong maabot. Halimbawa, nung bata ka, wala kang Barbie, wala kang laruan. Ngayon, parang wag mo daw pagdamutan ang sarili mo ng mga bagay na dati inahangad mo lang. Learn to splurge, but yung tama lang, yung moderation lang. In moderation, kumbaga. Okay? Pero napakaganda niyang pag-iipon at saka pag-iisip mong mabuti pagdating sa iyong kaperahan. Okay? In the area for challenge, you have prosperity. Prosperity comes from hard work and a love for life. Yes, yung iyong kasaganahan at kaperahan magagaling sa hard work mo. Kaya ituloy-tuloy mo lang to ha, hanggang finish yan, ituloy mo hanggang dulo, huwag ka susuko. Okay? Another message, you have hope. Hope is the light in the darkness, never extinguish it. Yes, hanggat may ginagawa ka, hanggat may pag-asa, hanggat may paraan, huwag na huwag bibitaw. May pag-asa ka pa, pamayanihin mo sa puso mo yan, itapon mo yung negativity and everything will be alright, okay? Sa challenge mo, you have the Three of Swords. Medyo durog ang puso mo from all of the pain, from all of the things na parang problema, mga bills, mga dapat ayusin, mga rejections, pagkadapa sa mga view, parang natanggal pa sa trabaho, natanggal sa inyong pinakamamahal na gawain. Meron din sa inyo naramdaman ko na parang nawala na saysay yung ginagawa dati. Parang ngayon you're trying to figure out ano ba yung para sa akin, ano ba yung gusto kong maabot, may saysay pa ba ito? Kayod ka ng kayod pero parang feeling mo walang katapusan. Ano, Gemini? Naku, ramdam na ramdam ko yan. Kaya parang ang painful, painful na kasi parang walang katapusan yung pagod, walang katapusan yung hirap, walang katapusan yung pagsumikap kahit na ginagawa mo ng lahat, pero bakit walang pag-ahon? Yung nakikita ko for you eh. Pero sabi ng spirits mo, huwag mong hayaan na yung pain ay makaharang sa pwede mo pang abutin. Huwag ka daw mawala ng pag-asa. Hope here is really telling you, uy, hindi pa katapusan. Yes, nadapa ka. Yes, napagod ka. Yes, nasaktan ka. Yes, nadurog ang puso mo. Pero buhay ka pa, Gemini. Buhay ka pa. Kaya mo pang bumangon. Kaya mo pang magsimula ulit. Kaya mo pang lumaban. At nakita ko talaga itong inaasikaso mo na sobrang hirap, matatapos din yan. Kaya ngayon, habang masakit, habang binabangon mo at nilalaban mo yung buhay mo, bitbitin mo yung pain, hindi para magpaka-bitter, hindi para isumbat kahit kanino yung nararamdaman mo, kundi para maging fuel mo na lumaban pa at idiretso pa lahat hanggang sa dulo, okay? The Three of Swords, alam mo pag lumalabas si Three of Swords, sinasabi niyan, naghihilom ka na, nag-move forward ka na. So, sabi ng spirits mo, kaya mo yan. Nakita ko kasi pag lumalabas po si Three of Swords, ito ay garantiya para sa ating lahat na yes, nanggaling ka sa masakit, pero kayang-kayang bumangon. Naghihilom ka na. Nakita ko rito, madali lang yan. Kaya mo yan. Malalagpasan mo yan. Okay? Three of Swords being clarified by the Magician card. Yes. Yes, kaya mo yan. Kakasabi ko lang, Magician cards all about Making the impossible possible and believing in yourself that whatever you're trying to manifest, matutupad mo sa buhay mo. Kaya ikaw ngayon, Gemini, huwag mong pagdudahan ang sarili mo. Okay? Painful na nangyari, masakit, makadurog puso, pero dapat hindi yan maapektuhan yung kakayanan mo. Huwag na huwag mong pagdududahan ang sarili mo. Huwag na huwag mong pagdududahan yung pangarap mo o yung path mo moving forward. You can always start anew. You can always start fresh. And you can always start anytime, anytime that you want. Ang mahalaga, paalala sa'yo ng spirits mo, huwag na huwag kang papagupo sa sakit. Yung para bagang nasaktan ka nga, andyan ka, nakastay ka lang dyan, nakaupo ka lang dyan forever. Kailangan kikilos, kailangan babangon kasi sabihin mo sa sarili mo, kaya ko, malalagpasan ko, magagawa ko, okay? In the area of your fortune, you have in the flow, everything is smooth sailing. Yes, sabi ko naman sa'yo, di ba, magdire-diretso na to, tapusin mo hanggang dulo kasi magkakaroon na daw yan ng paggaan. Smooth sailing na after this, okay? Another message, you have rejuvenating rain, clear the past and heal the present. Yes, kapag uusap lang natin to about your past is also your past. Childhood, ano na parang sabi ng spirits mo, ito yung pagkakataon na kalimutan na yung past, paghilumin na yung nakaraan, patawarin mo na sila kung kaya mo, pero kung hindi mo pa kaya magpatawad, at least tanggalin mo sa puso mo yung sakit. Yung parang hayaan mo na sila, sige, move on na ako, move forward na ako. Nakita ko ito, water, pwedeng habang naliligo ka, imagine mo na pinupush down ng tubig lahat ng negativity, lahat ng pain, lahat ng anger, away hanggang doon sa drainage, okay? Use that as your motivation and as your practice every day na kapag naliligo ka, winawash away niya lahat ng negatibo. Yon, sa ganong paraan, nakapractice yung isip mo na maghilom sa past at kalimutan at mag-move forward sa buhay, okay? Especially here, in the area for lovers, in the fortune, you have the Lover's card. Nakita ko rito na magkakaroon ka ulit ng sigla, magkakaroon ka ulit ng parang tapang at gasolina para ilaban hanggang dulo, no? Because nakita mo, ganito to kahalaga. Ay, mahalaga sa akin to, ay importante sa akin to, kailangan ko to ilaban. Lover's card's all about commitment. Your commitment, your choices. Okay, pinapanindigan mo ba ang bagay na to, Gemini? Gano'n ba to kamahal? Itong pinagsumikapan mo, mahal na mahal mo ba yan? Gano'n ba yan ka-importante? Hanapin mo, find the roots. Ano yung pinag-uugatan kung bakit mo to sinisipagan, kung bakit mo to nilalaban? Halimbawa, para sa anak, para makapag-college sila, para mabuo na yung bahay, para matapos na yung inaasikaso namin, para matapos na yung sigalot, ano, para once and for all, matapos na yung bigat. Ito yon. Magkaroon ka na paninindigan at tapang and fire and passion to continue doing it, okay? Nakita ko yung deepest desires mo, matutupad, okay? Makukuha mo yung deepest, deepest desire. Ang kailangan lang talaga sa'yo, Gemini, huwag kang papa-give in sa mga temptasyon, ha? Marami sigurong tao sa paligid mo, bubulong ng ganito, ganyan. Uy, Gemini, ito gawin mo. Gemini, huwag yan, ito gawin mo. Dapat makinig ka sa intuition mo. Malinawan ka sa mga importante at kung dapat panindigan yung una mong choices. It's all about your commitment. Wag atras abante, wag urong sulong, and yung outcome niyan makukuha mo, okay?
The Lover's card is being clarified by, you have, o dalawa kunin natin, the Eight of Swords. Yes, hindi ka nakatali, makaharap ka ng mga paraan para makamit mo tong desires mo na to. Huwag mong pigilan ang sarili mo. Analysis paralysis lang yan. Akala mo hindi mo kaya, akala mo wala kang power, akala mo wala kang paraan, pero meron, meron, meron. Sabi nga ni Carlo Aquino sa Bata-Bata Paano Ka Ginawa. Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron. Kaya mo yan, malakas ka, okay? At kailangan mo pamayanihin yung clarity in your mind with the Ace of Swords. Dapat malinaw sa isip mo, ito yung gusto ko, ito yung pangarap ko, ito yung papanindigan ko, kaya kong gawin lahat. Kaya kong subukan na lahat, makuha lang ito. So, have a clear mind. And also sabi ng spirits mo, magkaroon ka doon ng clear communication ha. Dapat maayos yung pag-uusap, maayos yung pagsasalita mo, at ganoon din sila para walang misunderstanding, para lahat ay maliwanag in both parties, okay? In the area for divine messages, you have the end of a tough cycle approaches. Yes, ito yun. End of a tough cycle. Ito, patapos na talaga yung pinaghihirapan mo. Congratulations. Another message, you have believe in the impossible. Diba sabi ko sa iyo kanina? Ito, maniwala ka sa imposible at that the impossible will be possible. Kasi magagawa mo, kaya mo. Kaya huwag kang papagupo sa sakit, sa pain, sa sorrow. Magagawa mo yan, kaya mo yan. Especially here in the area for divine messages, the Four of Wands. Four of Wands is reaching your milestone, reaching the finish line, reaching the tough cycle, reaching the end of the struggle, no? Malapit ka na daw at lagi mo daw isipin yung tagumpay na makukuha mo. It's all about you celebrating life, celebrating your successes. Kung ano may maliliit na tagumpay na makukuha mo everyday, i-celebrate mo yan. Kasi pag sineselebrate mo, lumalakas ang loob mo. At kapag malakas ang loob mo, ginaganahan ka, nailaban pa. Kasi sabi mo, ay, umaandar ah, ay, gumagana, sige, ituloy ko pa nga. So, malapit na maabot ang finish line. Focus, focus, and enjoy the journey. You will reach there sooner than you realize. Okay? The Four of Wands being clarified by the Page of Cups. Yes, ngayon sabi ng Spirit mo, believe in the impossible. Huwag ka mawawala ng pag-asa. At saka sabi niya, alam mo, mag-enjoy ka. Tumawa ka, have fun. Nakita ko ito, paangatin mo ang iyong imagination, paangatin mo ang iyong creativity. Kasi may mga paraan ka daw maiisip this time para sure ball matumbok mo na yung finish line. Kung nahihirapan ka, may mga roadblocks, meron kang bigla-bigla this time, maiisip na parang, wow, good idea yun ah. Out of nowhere, naisip mo yun, tapos bigla kang, ay, sige, gawin ko yan. So, makakahanap ka ng mga tamang sistema, tamang paraan para makapasok dito. So, out of the box mindset, out of the box idea, makakatulong sa'yo yan para sure ball, boom, dire-diretso ka sa finish line at maabot mo na yung bagong yugto ng buhay mo. Ngayon, magsaya ka, mag-enjoy ka. Nakita ko na just have fun and enjoy the process, okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan muna kita, Gemini, ng fortune cards. Unang-una, you have diamond. You'll be receiving or giving a precious gift. Ito yun. With the Tawag ito, Page of Cups, merong gift sa'yo sa universe, a surprising gift this time, confirmed by this. Congratulations. May regalo sa'yo si universe. Kanino kaya manggagaling yan? Pwedeng literal na regalo or pera or payo, anything. Basta yung regalong yan makakatulong sa'yo, blessing yan. Another message of tulip, yes, great passion. Yes, this week, meron kang great passion to continue things. Yung maalab na damdamin at puso mo, yan ang gamitin mo para matulay, okay? Another message, you have cat, a two-faced friend. Oh, dapat talaga ngayon, isipin mo kung sino yung mga totoo at sino yung peke, okay? Iwasan yung mga peking friends. Another message, you have flute, disappointment in a lover or a friend. Baka ito nga yun kasi hindi siya maasahan o hindi pala siya totoo. Kailangan harapin mo na yan at alisin mo siya sa buhay mo para maging ano ka na, puno ka na ng prosperity. Baka yung friend at lover na yun ang humaharang sa iyong tawag ito, frequency of money and frequency of abundance. Kaya iwasan sila, okay? Ang outcome mo, Gemini, ito yon. But first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan at the end of this reading. Ang outcome ni Gemini for August 18 to 24 ay you have the Magician card. Wow! Whatever you're trying to manifest, matutupad na this time. Ito na yung pagkakataon na gawin na yan, tumbukin na yan, simulan na yan, okay? Because you are ready. Lahat ng tools nasa sa'yo na, lahat ng bagay na pwedeng magpabago sa buhay mo ay nasa sa'yo. Kung nag-iisip ka, ready na ba ako, ready na ba ako? Yes, ready ka na. Kapag lumalabas po si Magician card in any of the reading, there is a confirming para sa'yo na handa ka na, i-execute na yung planong yan, simulan mo na ngayon, okay? Because what trying to manifest will be in your reality. Do it, do it. You have the power. You can create your outcome. Magician card is being clarified by the Four of Cups. Yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, masyado ka nakatutok sa mga bagay na wala. Masyado ka nakatutok sa mga bagay na natapon, lumipas, na hindi napunta sa'yo, no? Puro negativity. Sabi niya, tama na yung pag-iisip ng negativity, harapin mo na yung bagong bagay. Meron daw binibigay sa'yo si God na hindi mo pinapansin, na hindi mo pinagtutuunan ng panahon o atensyon. Parang meron daw nakahandang pintuan na pwede mong katukin, pasukin na yan. Now is the right time to act on something and change your life, no? Merong blessing na parating. Sana maging bukas ang isip mo para kunin yon because that is the gift na kailangan mo this time para baguhin ang iyong reality. Be open to new things, ha? Isara mo na yung nakaraan, bitawan mo na yung dapat bitawan para maharap na yung para sa'yo, okay? That is your August 18 to 24 reading, Gemini. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So close your eyes and concentrate on this one question, Gemini, okay? You have one and you have two. Bigyan kita ng angel card because your angel guide, nasa tabi mo sila ngayon, clarifying this question. You have one and you have two. Okay, Gemini, open your eyes, inhale and exhale the answer to your question. You have the Nine of Cups in reversed. You have the Two of Cups in reversed. You have perfect timing and you have romance. Okay, sabi ng angel mo, kailangan mo doon ng paninindigan sa question mo. You need to really think kung yan ba talagang gusto mo o hindi para hindi ka atras abante.
Perfect timing, ito daw yung perfect timing to really act on it. And make sure na talagang sisimulan mo yung proseso in acquiring your question. Kasi kung wala kang pag-aksyon, paano mo yan makukuha? With the Two of Cups, kailangan daw pag-uusap. Two of Cups in reverse, parang hindi pa tugma eh, hindi pa ayon ano, parang marami pa dapat asikasuhin. So make sure na yung gusto mo ay naiintindihan nila. It's a level-headed o kaya equal communication para alam mo yung pinapasok mo. Kailangan daw may ayusin pa kasi baka mamaya hindi mo pa alam, totoong alam yung papasukin mo. With the Nine of Cups in reverse, nakita ko rito na parang will that give you commitment or will that give you contentment and happiness? Parang hindi eh. Parang marami pang dapat malaman. Kasi parang totally hindi mo naintindihan yung pinapasok mo. So ngayon, dig deep para alam mo yung para sa'yo o hindi. So ngayon, I'm feeling the answer is no, pero nasa yung kalakasan na alam mo yung katotohanan because nakita ko, this is not for you. This is not give you the equal thing. Parang hindi patas eh. So ngayon, work on it and find your way out of this. Okay? Gemini, that is the answer to your question. Ito rin po ang August 18 to 24. Hopefully, pinaka-resonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo, Gemini. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.